Hi guys! Welcome back to my Lanski channel. For today's vlog ay andito ako ngayon sa may uh, Esplanade Building, uh, tapat ng dagat guys. Ayan. So ayan guys, may mga kasama ako mga chikiting patrol. <laughs> So ayan guys, papakita ko po kung uh, ano pong hitsura ng aming uh, lugar sa aming probinsya guys. Dito po ako ngayon sa may Uh, Boulevard. Ayan, sa may Boulevard po tayo guys. So ipapakita ko po kung gaano kalinaw ang dagat dito sa amin. So ang nakagan ang kagandahan lang po nito guys, ano, ay ang building dito sa amin ay katapat lang po ay dagat. Ayan, dagat lang po guys, no. So makikita nyo po, napaka-overlooking pag nasa itaas po kayo. So pag nasa itaas po kayo, pwede na po kayong dumungaw dito sa may uh, dagat guys. So ayan guys, no. So ayan, tuloy-tuloy lang po ang ating pagbablog guys para makita po ang ating kabuuan ng ating mga iba-vlog ngayong uh, oras na ito. So kung baguhan ka pa lang din sa aking YouTube channel, no, so huwag niyo naman kalimutan pindutin at i-subscribe and i-like naman ang ating channel dyan. So pindutin na lang natin ang notification para po kayo ay maka-update at up- up- updated po kayo sa aking mga iba-vlog po na mga video. So yan guys, oh, nakita nyo po yan. Tingnan nyo po guys, ang tawag dito sa amin ay lambayong guys. So medyo uh, kumapal na po ang ano, ang lambayongan na ito. Oh. Nakita nyo po yan. Dati kasi ay malinis po ito, pero okay lang din kasi maganda naman din tingnan, no. Maganda rin tingnan guys, oh. Nakita mo. Para siyang ano, water lily guys. Mm. So ayan guys. Oh. So ngayon guys, medyo matahimik po ang panahon gawa ng uh, dati po ay ito ay uh, dayuhin ng tao. So ngayon guys, hindi na po siya nadadayo. Minsan po may napupunta po, may nagpunta po siya dito guys na uh, mga namamasyal or nagpapahangin po. So ngayon ay wala po. So tara. Ayan. So ipapakita po natin ang ano, nakita po po yan ay may ano po doon, oh. Ayan.
May tree house po. Ah, may tawag dyan, tree house. Ayan, makikita nyo po yan kung gaano kaganda po guys. Diyan po, pwede po kayo umakyat dyan. At mag-selfie-selfie. So, ito po ang dayuhin sa amin. So, lahat ng mga uh, gustong magpunta dyan guys ay uh, umaakyat po dyan sa ano na yan, sa tree house na yan. So, wala naman pong bayad kasi kumbaga magsi-selfie-selfie. Ayan po sa taas oh. Puro kawayan po yan guys, ano. Ayan. So, kung gusto nyo pong magpasyal dyan sa ano na yan, tree house na yan, pwede po kayo magpasyal. Uh, So, ngayon ko lang po naipag-isipan uli ang pag-vlog uh, po dito kasi alam nyo naman po ay uh, mainit po ang panahon. So, nakakatakot po mag-vlog pagka yung init po ng panahon kasi gawa ng high blood po tayo, mga ganyan. <laughs> So, so ayan guys. So, ipapakita ko po guys. Oh, ito po yung aming dagat. Dagat po na napakalinis. Ayan. Napakalinis po guys. Ha? Doon lang. So, kaway-kaway naman dyan. <laughs> Ang aking apo. Apo sa tuhod. So, ayan guys, tuloy-tuloy tayo maglakad papunta dun sa unahan para po maipakita ko po kung ano po ang sitwasyon ng aming lugar. Kasi dito po sa amin ay uh, napakaganda pong tanawin kung tutuusin. Kaya po uh, dinadayo po sila dito, dinadayo po dito ang uh, aming lugar sa mga taga-ibang uh, baryo. Ayan po. So doon po, uh, tuloy-tuloy lang po ulit tayo sa ating pagbablog at ayan. So ayan, ulitin po natin guys. Uh, shout out, shout out uh, sa ating uh, mga solid supporters at uh, tumutulong po sa aking channel. Uh, si uh, Biba Mascarados. Ayan. So yung mga walang sawang nagsusuporta sa ating channel guys. Maraming maraming salamat. At lalong-lalo na po sa nag-i-sponsor ng aking V eight na si Kulats T V. Ayan. Uh, Team Bornebol, Kabagis, uh, Bisayang Baog. Ayan. So ayan, ipapakita ko po ang buong uh, karagatan sa amin. Ayan. So doon po ang uh, Esplanade building kung tawagin po. Ayan. Yun po ang ano, uh, dinadayo ng mga taga-ibang uh, lugar. Diyan po sila naakyat guys. Tapos nagpapahangin. Mm. So yan guys. Tara, tara, tara.
Papakita at ipapakita ko po sa inyo kung gaano kaganda. <laughs> Kaganda. Kaganda talaga, no? Diyos ko, day. Ayan. Ayan. So, ayan guys, hindi Ayan, ayan, ayan. So, ayan guys. Ah, ay, ate, iba, babaliktad po ayan. So, ayan guys, uulitin po natin guys, ano, kung baguhan ka pa lang din sa aking YouTube channel, uh, don't forget to subscribe my uh, YouTube channel, Lanskiemay Vlog's, and follow my Facebook page, like, comment, and share. At pakipindot na lang din sa ating notification bell para po kayo updated sa ating mga iba vlog. So, ayan, hanggang dito na lang guys. At maraming maraming salamat sa inyong pag, uh, walang sawang pagsusuporta kay Lanskiemay. And God bless you all. Bye-bye.